Kapag may karga at basa yung lupa na, na to, uh, medyo nahihirapan yung mga four by four kuliglig. Ayan o, oh, kalad ka rin na yung mga bato. Ayun o, napakalalim. Yan pala yung advantage ng four by four kuliglig mga barangay. Kaya parang ang sarap-sarap magmaneho ng four by four kuliglig. Ayan o, napakalakas ng engine brake. Napakadali niyang i-drive. Parang wala kang takot na mag-drive kahit dito, kahit ganyan yung mga... So ayan mga kabarangay, good morning. Ayan, so dahil nga umulan kahapon, alam naman natin ang kapag yung mga magsasaka, kapag umulan lang is dali-dali na agad pupunta yan sa kanyang sakahan kapag umulan. Kasi isa sa pinaka-importante sa mga magsasaka, lalo na sa mga mais, nagsasaka ng mais, yung ulan. Dahil nga umulan kahapon, medyo matagal na umulan, akala ko mahirap na yung daan dito sa bukid. So pagdating ko dito sa bukid mga kabarangay, ay eto na yung nadatnan ko. Ayan, so wala pa ring, parang wala pa ring ulan mga kabarangay kasi ayan no, hindi basa yung lupa. Medyo lang, pero hindi basa. Ayan. Yan o mga kabarangay, yan yung uh, kuwan ng goma ng ating four by four kuliglig. So nandyan sila. Dito sila dumaan. Akala ko mahirap na tong daan, pero hindi pala. So mahina pa yung ulan kasi nga hindi naman nagkaroon ng tubig dito. Kasi dati-dati may mga tubig na dito kapag tag-ulan na. Bali dito pala kami dumadaan mga kabarangay. Ayan, ito yung uh, minsan medyo mahirap kapag basa kasi ito siya mabato. Tsaka kapag may putik kasi yung mga bato, madulas. Yan siya. Ito. So dito pala namin pinapadaan yung mga four by four kuliglig dyan. Papunta dito. Minsan may tubig tong sapa na to. Pero ngayon dahil nga uh, tag-init, tag-araw, wala. Naubos. Ayan. Ito mga kabarangay yung dinadaanan palagi ng four by four kuliglig natin kapag nag-aani tayo ng mais. Yun yung four by four kuliglig natin. Ilagay nila doon. Bali, ito pala yung maisan namin mga barangay. So, nag-a-apply na sila ng herbicide kasi nga malapit na yung planting season. Yan yung hinihintay namin mga barangay. Ulan. Wala kasing ulan, matagal na. So, ito pala yung dinadaanan namin palagi mga kabarangay. Uy, medyo may nahirapan dito ah.
Ano kayang dumaan dito? Nahukay. Ayan. So dito dumaan yung four by four kuliglig natin. Kita nyo naman, pati motor nahihirapan. <laughs> Nilalagay nila yung motor dito, yung hirap dito. Ayan mga barangay, oh. Madulas siguro kahapon to. May, at may dumaan na motor. So ganyan yung nangyari. Ito naman ay ito. Yung four by four kuliglig ay dumaan din dito. Ito yung spike <laughs> ng gulong sa harap mga barangay, oh. So bali dito kami dumadaan kapag nag-aani kami dito. Kahit mahirap yan, kahit may tubig yan, dinadaanan pa rin namin kasi no choice, walang ibang daan. So sa mga nagtatanong pala, kasi madaming nagtatanong kung ano daw yung uh, tinatanim naming binhi dito sa maisan namin. So uh, sa planting season na lang mga barangay, papakita ko sa inyo kung anong klaseng binhi. Nakita nila dun sa mga previous vlog ko na maganda daw yung butil at maganda yung kulay. Hindi yun N K, di ba alam nyo naman yung N K, magagandang binhi yan. At hindi rin Dekalb. Makikita nyo mga kabarangay sa planting season, ayan, papakita ko sa inyo kung anong binhi yan. So dito rin, mahirap din dito minsan kapag sobrang uh, maputik. Pero ngayon, dahil nga, ngayon palang umulan, hindi pa naman masyado. Yan. Dahil nga wala akong dalang tubig mga kabarangay, ay pupunta tayo dun sa may four by four kuliglig para uminom. Ape awan di electric. Di may isang electric spray.
Perdi.
Ay berde. Yan mga barangay, oh. <laughs> Manual yung ginagamit niya. Mukhang twenty fifteen model ba yung kan mo ah?
Hmm.
Sprayer mo? Manual.
Manual.
<laughs> Nauso tigas na, nagawid na ako na ano kasi spray ko. <laughs>
Guwapo ito eh.
Ayan, patinggayon.
Ha?
Patinggayo.
Ito, ibus kami lang ito kargan.
Yung gano'n, Jay?
Hmm.
Nalpas to eh. Dito lang tangarod baban.
Hmm. Kita hindi gana tayo dadalan tapos.
Ito yung lupa mga kabarangay. Tingnan nyo. Yan oh. Maganda yung mais niya. Bagay sa mga nagtatanim ng mais tong ganitong klaseng lupa. Pero dito banda, nakikita nyo naman yung medyo orange na yan. Yan yung medyo hindi maganda yung mais sa mga ganyang klase ng lupa. So ayun, ay doon pala dumaan yung four by four kuliglig. Wala palang daan dito kasi may wrong kwan dyan, brink yung lupa. Parang nahati siya dyan sa gitna. So doon pala dumaan.
So ayan, dati mga kabarangay, noong hindi pa uso yung four by four kuliglig, ang service namin noon is yung mga three wheels. So kapag umulan na kasi, kapag three wheels lang yung gamit natin, ay mahirapan na talaga kapag madulas yung daan. Kasi nga sa, uh, rear drive lang siya, tapos isa lang yung gulong niya sa harap. So kapag, uh, maputik na, mahirap na. So noong nag-exist naman na yung four by four kuliglig dito sa amin, ayun na mga barangay, <laughs> kahit tag-ulan is nakakapunta na kami sa mga bukirin namin kahit mahirap yung mga daan. Yung three wheels kasi maganda yun mga kabarangay, napakagandang service yung three wheels. Kaso nga may limitasyon yung paggamit sa kanya. Kapag umulan na or kapag sobrang hirap na daan, hindi na niya mapapasok. Hindi kagaya ng four by four kuliglig na pwedeng pwede pa rin. Lalo na kapag may winch, ipapahila natin kapag hindi na kaya. Ayan o, yan yung daan niya. Dito na sa mismong bukirin. Hindi naman masyadong mabigat kaya okay lang. Nasa two tons <laughs> lang. two tons, ang bigat ng two tons. Kapag inararo naman to, mababalik din to. Ayan. So ayan na nga, papaalis na mga kabarangay. Ayan, nagbaon sila ng tubig kasi walang tubig yung sapa. Kaya ayan, meron silang galon na may lamang tubig. Ayan o. Ayan o. Easy easy lang kapag four by four kuliglig kasi nga merong siyang front drive. Kapag maganyan sana, kapag rear drive lang sana, matik na balaho na naman dyan. Ayan o.
Yan pala yung advantage ng four by four kuliglig mga barangay. Hindi siya basta-basta natutumba kahit uh, medyo mahirap mo ipadaan. Ayan o. Parang dito, <laughs> mahirap yan. Malalim to. Yan siya. Kaya parang ang sarap-sarap magmaneho ng four by four kuliglig. Kasi ganyan. Tignan nyo, ang liit na niya. Dito kanina malaki siya. Kasi ang lalim nito. Oops, yeah. Ah. Ayun, no. Ayan, no. Napakalakas ng engine brake. Ayan. Ganyan yung maganda sa four by four kuliglig mga barangay. Kasi napakadali niyang i-drive. Parang wala kang takot na mag-drive kahit dito, kahit ganyan yung mga, kahit saan mong pinapadaan. Tignan mo yun mga barangay. Kahit saan nyo pinapadaan, ayan. Tignan nyo yun, yung kanyang dinaanan. Tapos yan, gumawa lang sila ng daan. Basta okay. Basta walang mga batong malalaki, pwede. Kapag naka-low kasi yan mga barangay, kahit naka-minor lang, basta wala namang karga, hindi naman masyadong mabigat yon kasi mga galon lang naman yon. Ayan o. Napakasarap mag-drive ng four by four kuliglig.
Yung mga nag, ah, naglalapag pala ng mga kanilang three wheels, mga assembled na four by four kuliglig. Ayun mga kabarangay, nakaka-proud kasi, ah, yung iba sinasabi nila na inspired by mga ganun. So ayun, nakaka-proud lang kasi madami tayong, ah, nabibigyan ng idea. Kaysa naman sa bu-, bumili sila ng mga sasakyan na alam naman natin na mahal yung mga pick up na four by four. Ayun, tapos pinangkakarga lang nila ng mga repolyo, mga ganun. So ayun, ah, parang nabigyan lang sila ng idea mga kabarangay na mas mabuting ganito na lang yung bilhin nila kaysa sa mga ganong sasakyan. Kasi masyadong, ah, mahal yung mga ganon. Ayan o, ito yung daan. Tapos dito <laughs> pinadaan. Ayun o, napakalalim. Ang lalim niyan mga barangay. Ayun o, parang may ganun na yung four by four kuliglig natin. Ayan, ah, maganda yung four by four kuliglig lalo na sa mga may bukirin. Ngayon lang ako nakapag-vlog mga kabarangay kasi nga, ah, katatapos lang ng pista namin. <laughs> So ayun, ah, medyo naging busy tayo. So lalo na at isa tayo sa mga officials ng, ah, Sangguniang Kabataan sa barangay namin. So busy akong tumutulong sa mga gawain sa barangay. So ayun, hindi ako masyadong nakakapag-video. Pero at least naman sa ngayon, may time na tayo kasi nga tapos naman na yung pista. Continue na tayo sa pag-vlog. Ayan o, mabato talaga dito mga kabarangay. So dito yung sinasabi kong medyo mahirap kapag basa itong lupa kasi mabato na nga at magiging madulas pa. So kapag wala naman, kapag walang tubig, hindi basa, ganito lang kasimple mga kabarangay, dumaan yung four by four kuliglig na yan at wala pang karga. Ayan, titignan natin. Kapag may karga at basa yung lupa na, na to, ah, medyo nahihirapan yung mga four by four kuliglig. So ngayon naman walang karga. Ayan o. Kahit kalad ka rin na yung mga bato, okay lang.
Ayun, oh, umakyat yung kanyang isang gulong. So ayun lang mga kabarangay. <laughs> Ganun ka-boring <laughs> yung four by four kuliglig kapag maayos yung daan. <laughs> Makikita lang natin yung uh, magagandang part kapag yung uh, tag-ulan na, kasi doon talaga yung mahirap na yung mga daan. Pero ngayon medyo boring, no? Medyo boring panoorin kasi nga ayun na nga, uh, maayos yung daan at walang problema. So ayun lang mga kabarangay. Uh, so bali papauwi na sila, ayun na sila, umalis na. So ayun lang, uh, gusto ko lang sabihin sa inyo na maraming salamat pala sa mga nag-subscribe, ayun, sa mga nagla-like, nag-share. Kasi ngayon is twenty-five thousand followers na po tayo sa Facebook mga kabarangay. So napaka-bless natin kasi uh, unti-unti nang dumadami yung mga followers natin, which is pangarap ko lang noon yan. Kasi nung nag-start ako, parang walang nag-follow. So ngayon, twenty-five K na yan. Uh, sobrang solid mga kabarangay. Sa mga pag-share nyo, sa mga pagla-like, uh, malaking tulong po yun para sa akin. So ayun lang mga barangay. Ingat palagi and God bless.